Tara. Tingnan natin yung apoy. Kung pwede na mag-ihaw. Kasi malapit na tanghalian. Yan. Kulang pa. Alam mo naman sa probinsya, ang hirap ng ano dito. Ihaw tayo ng ano, tulingan kasi yun lang ang medyo mura-mura siya. Ito ang ano natin. Yun lang kayang mabili sa pera natin sa ngayon. Sobrang hirap. Tiis-tiis muna tayo. Tara. Tagal pa mag ano. Eh, uling sana. Kaso lang, gastos na naman. Ito na lang kahoy. Paanuhin ko muna ng uling para pwede na ihaw. Marami naman ako kahoy dito. Yan. Ano natin to. Hindi ko na pwede iihaw na ganitong apoy. Lakas. Yan siya. Yan. Kunin natin yung ihawin natin. Ito yung mga alaga ko. Uunahan pa ako nito. Inabot yung isang isda. Titirahin na sana. Ito. Unahan mo pa ako sa isda, ha? Ha? Unahan mo pa ako, ha? Ah. Natin. Yan. Naghugas na si madam ng pinggan. Yan. Kasi di naghugas kanina. Ito na guys. Ito na yung ihawin natin. Yan. Sige. Tanghalian na naman.
Iihaw na natin siya. 2 piraso lang to. Tatlo na naman kami. Anim dapat. Anim kami. Tatlong alaga namin. Yan. Ayan na siya. Ilagay muna natin dito. Ay, wala pa. Ito muna tayo. Ya. Ayos na, kuya? Ayos na?
Oo.
Na hindi na nag-ano? Ah, ayos na pala. Yung kwarto ni kuya. Ano siya sa loob. Ano natin? Buhay probinsya to. Ayan siya. Ano yan? Ha? Yung alaga mo. Uunahan ka pa ng ano? Ulam. Ano na. Ilagay natin tong ano, yung isda. Ano na. Inihaw na. Nagwalis. Nagwalis si Marites, oh.
Wala naman damo. Giwalisan ko na
Bakit damo lang bang mawalis?
yung kanina.
Yung mga buha-buhangin.
Ah, buhangin lang pala ang tinanggal mo, hindi damo. Hindi dahon. Hatakin mo yung upuan. Tapos siya ron, no. Takot na mga, ano. Sharon. Ano, gutom ka na? Ha? Psst. Gutom ka na? Ha? Gutom ka na? Alan, alan. Alan, alan. Yes. Oy. Ayun, oh. Ang payat ng alaga namin, oh. Ayan, oh. Pagkain lang ang binabantayan yan.
Abot na din itong dito. Lang sa anong da.
Ito. Ito, 5 taon na to. 5 taon na. 5 na to. Ay, 6? 6 na to.
Ito na yan.
Ha? 7 taon? Bagay, yung paglipat natin, pinanganak rin to eh. Ayun siya. Tingnan natin yung ano, yung inihaw. Ayan pa si Muning, oh. Ayan si Muning. Muning! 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 Ito, ang payat din, oh. Yan. Ang payat yan, oh. Payat. Ang haba ng katawan, eh. Yan, oh. Gusto pa naman ito laro, eh. Oh? Lalaki siya. Lalaki. Ayan. Yan na yung inihaw natin. Ayan. Yung lugar namin. Probinsya talaga. Probinsya, probinsya. Ayan. Wala na yung saging. Sarap sana saging. Ano yan? Eh, laki ng pusa. Barok! Laki ng pusa, barok ah. Ayan, mga kapitbahay namin. Ayan sa.
Sunog na. Yan. Yan, silipin natin. Wala pa. Yan. May nagde-deliver na tubig. Tubig sa tubig. Ha? Deliver ng tubig. Daron! Ano siya? Binaliktad na natin lahat. Ano, punta natin kung gagawa na siya ng sawsawan. Kasi malapit na. Malapit na siya. Dam. Gumawa ka ng sawsawan. Gumawa ng sawsawan. Selfie-selfie ka pa. Ito, may kamatis oh. May sibuyas. May kalamansi. Na. Kaya baka unahan na naman tayo sa ulam. Nandun si Barok. Barok. Guys, baliktarin na natin. Tapos mamaya, babaliktarin pa natin uli. Ay, hilaw pa nga. Eh. Baliktarin pa natin to. Isang baliktad pa. Hilaw pa. Hilaw. Yan.
Ito, usok. Yan ang nagdagdag sarap. Parang kumakain tayo ng tinapa. Ito. Tingnan natin. Yan. Medyo sunog. <laughs> Dalawa to, dalawa. Tatlo kami kakain. Kung hindi namin ito maubos, hindi naman kami malakas sa ulam. Sa kanan kami malakas. Ang matira nito, mamaya, gugulayan natin ng ano, manguha tayo ng gulay doon sa tabing ilog. Tingnan natin doon kung ano ang makukuha natin. Bibisitahin na naman natin yung taniman natin doon. Yan. Ayan na guys. Luto na. Yan, luto na. Kakain na tayo. Tingnan natin kung naggawa na ng sausawan. Yan. Yan. Ano? Kunin mo ito. Yun, may sausawan na oh. Yan. Ayan si Madam. Si Madam Auring. Yan. Ano? Kainan. Kainan tayo. Kain na? O ano na, ano?
Hindi, naglagong oh. Ano pa yung palabas?
Di ko na ipakita sa inyo kung paano kami kumain. Baka manghingi pa kayo. Bye!